Alright, tayo po ay pinalad sapagkat makakausap po natin ang Toll Regulatory Board sa katauhan po ng kanilang pong tagapagsalita na si Ginoong Julius Corpus kaugnay sa dry run pa ba ito ng cashless toll collection sa September 14. Nasa kabilang linya po si Ginoong Corpus. Magandang umaga po. Sir Julius, welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Sir Drew and Ma'am Judith, magandang umaga po sa ating mga taga-pakinig at masugid yung taga-subaybay sa inyong programang Pasada Balita dito sa ating DWIZ.
Sa Arangkada Balita po.
Isang magandang umaga po.
Apo. Apo.
Good morning, Sir Julius. Salamat po sa pagkakataon na.
Good morning, Ma'am Judith.
Apo.
Morning.
Good morning po.
Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak. Sir Julius, ito ba ay dry run pa rin ba sa September 14 sa Cavitex, yung cashless payment?
Tama po kayo, Sir Drew, no? Ang gaganapin po sa September 14 is in fact a dry run ng ating cashless and toll collection system natin. At mapapansin po ng ating mga motorista rito na gumagamit sa ating toll plaza sa R1 at saka sa Kawit na halos lahat ng ating mga toll lanes dyan ay nakalagay RFID or ETC na, no?
Mhm.
Subalit gusto po sana namin ibigay pagpapaliwanag sa ating mga motorista, baka kasi nagkakaroon na naman ng misimpression na kung wala naman po kayong RFID, hindi namin kayo pipigilan pumasok pa rin at gamitin pa rin itong Cavitex.
Ah, pwede pa rin.
Mangyayari lamang, Sir Drew at Ma'am Nancy, meron pong directional sign kung saan kayo dapat dumaan o yung lane na dadaanan ninyo at doon po kayo pwedeng magbayad ng cash.
Mhm. Mhm.
So hindi ho nangangahulugan na to, sapagkat nakalagay dyan to all RFID na hindi nangangahulugan na hindi na kayo pwedeng dumaan kung kayo'y wala pa rin RFID at nais ninyong magbayad ng cash.
Mhm. Mhm.
Ganun pa rin dun sa mga kulang po ang load, kung sa tingin nila kulang yung load nila, mangyari dumaan na lamang po sila dun sa lane na nakalagay na no RFID lane at pwede po silang magbayad ng
Mhm.
Cash.
kanilang toll fee ng cash.
Aha. Hanggang kailan ho kaya tatakbo itong dry run po na ito, Sir Julius?
Ma'am, Sir Drew, kailangan ho nating isagawa itong saturation test ng ating mga equipments dyan.
Mhm.
At kaya po natin sinasagawa ang dry run upang makita kung ano pa ang mga pangangailangan, improvements or corrections sa system.
Mhm.
At ang dry run ho siguro sa lahat ng ating mga expressways ay magtatapos lamang kung nakita ng ating pamunuan at ang assessment ay pwede na tayong bumalik sa cashless muli, yung total cashless muli.
Mhm.
Subalit yan po ay hihintayin po natin ang kautusan na ilalabas ng ating Departamento ng Transportasyon, ng Kagawaran ng Transportasyon, kung nararapat na bang ibalik yung total cashless sa ating mga expressways.
Opo. Sir Julius, si Judith Estrada Larino po ito ulit. Ano? Ano yung pinaka-target ninyo? I mean, before the year ends, sa nakikita nyo po, base dun sa yung facing ng paghahanda po ninyo, no? Or early part of 2025? Sir Julius?
Ang pagnanais po, Ma'am Judy, sana itong bago magtapos ang taon.
Ayun, bago magkatapusan.
Yun.
In fact, October pa nga po sana ang mas maagang date na hinahangad ng ating tanggapan at ng kagawaran ng transportasyon.
Mm. Opo. Mm.
Subalit, yan pong lahat ay pinag-aaralan pong mabuti at hindi po natin nais na kaya madaliin at bagamat gusto nating ipatupad kaagad dahil makakabuti sana, ay kailangan ho natin pag-aralan mabuti kung talagang nararapat na ba na ipatupad na muli yung total cashless natin sa lahat ng ating mga expressway.
Mhm. Opo, ayun.
Oh, pero speaking of, sabi niyo sa lahat po ng mga expressway, how about naman po yung iba pong mga expressway, Sir Julius?
Mhm. Yes.
Tama po yan, Sir Drew, no? Kasama na rin po yan sa ating konsiderasyon na kailangan bigyan ng importansya sa desisyon na kung ipapatupad na ba o hindi yung cashless transaction, sapagkat kung maalala po ninyo, eh, dugtong-dugtong na po ang ating mga expressways, no?
Actually, oo.
Kaya't kung hindi natin ipapatupad sa lahat yan, ay baka lalong magkaroon ng problema. Kung kunwari selective lang ang pagpapatupad natin, pwede po siguro yun kung sakasakaling isolated yung expressway na yon. Pero kung may interoperability tayo at saka mga other issues na ano, kailangan po siguro mas maganda ideally pagka pinatupad natin yon eh para sa lahat ng expressways na under the jurisdiction of the TRB.
Magkakarugtong naman talaga yan. Kasi ang hassle pa, Sir Julius, halimbawa tayo, di ba, ikaw, Ate Juday, pa-north sa ano, SCTEX, tapos lilipat ka ng NLEX o vice versa, TPLEX pa, di ba?
Oo. Mm. NLEX. TPLEX, right. Oo.
So, ang hassle, di ba, Sir Julius, kapag magpapalipat-lipat ka eh.
Tama po.
So, kung cashless yan, seamless dapat, di ho ba? Sir Julius, dapat mas mapapabilis pa yung biyahe.
Actually.
Kasi iba-iba yung operator ng mga expressway na yan eh.
Mhm.
Very well said ho, Sir Drew. Yan ho ang hangarin natin, seamless travel.
Oo.
Whether it is owned by one operator or another, mas maganda po, ano, di ba?
Yes.
Kung interoperable lahat, seamless lahat. Kaya pagka pinatupad natin yung total cashless and contactless system po sana natin, ay maayos na lahat ng mga yan. At wala na tayong iniisip pa o mga problema pang mararanasan.
Pero kapag pinatupad ho ito, total cashless ho ba? Baka may konsekwensya ho, may inaabang. Ang tanong ho ng taong bayan, lalo yung mga motorista, eh baka may kasunod ito na dagdag toll sa
Grabe naman
<laughs>
mga baka
kayo. Ayan na naman, oh, Sir Julius, oh.
lalo yung mga
Oo.
Actually, may mga ganyan pong mga haka-haka na
truckers.
Hmm.
iniisip nila sapagkat baka naman daw ipataw dahil na itong mga to, no, sa mga motorista.
Yes.
Sa ngayon, wala akong mga ganyan mga issues na pinag-uusapan sa aming tanggapan.
Opo.
At kung magkakaroon man, sigurado naman ho nating hihimayin kung ito ba'y nararapat o hindi.
Right.
Yan po ang gagawin ng ating tanggapan, ng ating pamunuan.
Mhm.
Ay hindi ho naman ng lahat ang hiling nila ay kailangan nating pagbigyan kung hindi naman po nararapat.
Yun.
Sapagkat itong sistemang ito ay makakatulong din po sa ating mga toll concessionaires and operators in making their operations more efficient.
Mhm.
At makakabawas din naman kahit paano sa kanilang mga gastusin yung use of technology in the toll collection system.
So, hindi na po ba mauulit yung nakaraan po na mahabang pila sa NLEX, Sir Julius?
Ay, especially ngayon, no?
Dahil
Malapit na yung undas.
malapit na pala, oh, malapit na mag-undas pala, Sir Julius, makakaabot kaya ito?
<laughs> Oo nga po, Sir Drew.
Yan ang inaabangan, di ba?
Weekend yata. <chuckles>
<laughs> Oo nga po.
Long, long, long,
Long weekend yan
Well,
long, long weekend yan.
eh, di ba? Oo.
yeah. Opo, actually, this coming, itong undas ba, parating na po yung undas. At kami naman po ay, ang maipapangako po natin is that kami sa regulatory agency, ang TRB, ang DOTR, at ang ano po ay, we will do our best to make sure na ang mga expressways natin are ready for the influx of motorists going out or going in Metro Manila sa parating na undas.
Opo.
Subalit alam naman po natin, kahit saan naman, kahit sa most advanced countries, pagka peak travel season, nagkakaroon din naman po talaga ng tinatawag na congestion, no, during the peak travel. But we will try to minimize yung mga inconveniences of this congestion by being ready itong mga toll operators natin at mga concessionaires natin sa mga expressways. Kailangan pong paghandaang mabuti ang paglalakbay ng ating mga motorista sa mga ganyang kapanahunan.
Alright. Nako, sige po, Sir Julius, sa mga susunod na araw, hingi po kami ng update po sa inyo, lalo na po dito sa pagpapatupad ng cashless payment.
Sir Drew at Ma'am Judith, pwede po ba akong humingi ng konting opportunity
Yes po.
Go ahead po.
to inform our motorists? Magkakonduct po kasi kami ng public consultation sa susunod na linggo. Kaya po kinukuha ko na itong pagkakataon nito sa tulong ninyo.
For ano po yan, Sir Julius?
Ang public consultation po natin, ito yung Joint Memorandum Circular kung saan pagka wala kang load o wala kang RFID ay pwede kang ma-penalize.
Alright.
Magkakandak po kami ng public consultation dyan ukol sa bagay na yan sa September 17, 18, and 19. Kasama na rin po yung ating bagong minimum performance and standard and specification sa ating toll collection system at saka yung bagong implementing rules and regulations tungkol sa pagpapatupad ng ating contactless and cashless kung sakaling maipatupad na rin.
Alright.
So, please lamang po sa ating mga motorista, baka naman po pwede kayong bumisita sa aming website, trb.gov.ph, para ma-download ninyo itong mga memorandum na to, itong mga guidelines, panibagong guidelines na to. We wish to conduct a public consultation on this regard. Sana sumali po kayo.
Alright.
Okay.
Sige po. Marami pong salamat, Sir Julius, sa inyo pong oras. Magandang umaga po at good luck po sa inyo, sir.
Ingat po kayo, sir.
Maraming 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 salamat po, Sir Drew at Ma'am Judith, for the opportunity again. Kayo po ang katulong namin, kaantabay namin sa pagbibigay ng balita sa ating pong mga expressways. Mabuhay po kayo.
Salamat po.
Maraming